So, isang magandang magandang hapon sa inyong lahat, mga kalagaslas. Andito na naman tayo, papunta na naman tayo sa ating pangilawan o sa ating panghuhulihan ng alimango or tilapia, kung ano man ang ating makikita ating huhulihin. Sana'y kami makahuli ng may maiuwing pangulam. So, update pag nasa tubig na, mga kalagaslas. Shout out sa inyong lahat. So, andito na tayo sa ating spot. Uy, isda kaagad ata ito ah. Ano to, biya? Maliit na biya. Pwede na to. Ay, hindi pala. Oo nga, biya nga. Yan, patay yung biya. Sarap tong biya na to. So, isa na kagad tayong biya, mga kalagaslas. Sana ay tayo makarami. Sige, hunting tayo. Medyo mababaw pa lang ang tubig. Papunta na sa paglaki. Sana tayo pala rin makahuli kung ano man ang nandito sa tubig na to. May isda rito, yun. Bilis. Biya. Nasaan na yun? Mabilis ang biya. Tayo manghipon muna habang maliit pa ang tubig, mga kalagaslas. Mga hipon na maliliit, suwahe. Ito. Sana nahuli. Ah, maliit pa nga. Pero pwede na to. Ganyan kalalaki yung mga kalagaslas, oh. Suwahe yan.
Maliit pa naman ang tubig eh. Madalang panlabas ng alimango o tilapia. Tsambahan pa yan pag ganito pa ang tubig. Tayo, tama tayong manghipon muna. Ayun, aron. Ay, ang bibilis naman eh. Nag-iilaw ang mata. Takloban ko lang ng aking sigpaw. Ako, wala pa. Sayang. Hindi inabot. Mabilis. Maliit pa ang tubig. Hindi pa tayo makakadali ng malalaking isda nito. Tsaka malalaking alimango. Lumalabas dito sa dagat na to eh. Sa ilog na to. Pag malaki ng tubig. Mag-uli pa rin tayo. Baka tayo makadali ng alimango o sugpo. Tayo punta tayo sa medyo malalim. So mga kalagaslas, may sugpo tayong nadali ngayon dito. Sana hindi nakawala. Uy, malaki to. Uy, malaki-laki mga kalagaslas. Sugpo. Ayan ang mga kalagaslas oh. Suabe oh. Sa laki. 1-0 sugpo mga kalagaslas. Ayan, may hipon pa dun. Ang bibilis lang nila mga kalagaslas. Oh, yun. Maswahe naman to. Kakawala pa mga kalagaslas oh. Mahangin lang eh. Masakit sa mata. Hindi ka agad maaninaw ang hayop. Gawa ng galaw ang tubig. Tuwan-tuwa na naman ang aking anak na rin. Sa iuwi kong ulam mga hipon, favorite ng aking anak. Baba pa tayo sa dagat, malapit-lapit na.
Madali tayo ng sugpo. Sana madagdagan. Paliit pa ang tubig. Hindi pa tayo makakaisda or alimango nito. Mga kalagaslas, may pinana ako rito ang banak. Uy, tinamaan. Mga kalagaslas, banak to. Yun, medyo malaki na, parang bangus. Iya, kulupog sa lagayan. Nakaisda na tayo. May isda naman. Ayan pa, banak. Sapul ulit, mga kalagaslas. Mga good size na banak. Nakadalawa na tayo. Ay, palaki ng tubig pala. Baliktad ang tingin ko kanina. Kala ko paliit pa eh. Ayun, palaki na ng palaki, oh, ang tubig. Kaya pala ang labo ay pataas. Nagkamali ako ng tingin kanina. Nagtataib na pala. Kala ko naghihibas pa. So mga kalagaslas, labo ng tubig. May napana ako. Bibilis eh kaya. Kunto yung mga banak. Pero mga good size na banak. Yan mga kalagaslas, oh, kala mo bangus sa lalaki, oh. Bibilis, nagtataib kasi. Hindi ko matutukan to ng camera. Yan mga kalagaslas, yung sinasabi kong banak. Kala mo bangus. Masarap to paksiw. Mamaya ko na lang papakita ulit ang mga kabuuan ng huli ko, mga kalagaslas. Kasi hindi natin matutukan to ng camera eh. Lalo na pag mabibilis ang hayop.
Naka 3-0 na tayong banak. May pampaksiw na. Hipon. Ang hipon na ganito. Mga suwahe. Huli yan sa sigpaw. Ang bilis ng paglaki ng tubig, mga kalagaslas. Makakadali tayo nito ng mga tilapia mamaya pag malaking malaki na. Kala ko malaki yung samaral. Two fingers pa lang samaral. Dapat malalaki. Wala, mabilis ang tubig. Hindi tayo makadali kaagad. Andun ang tubig, oh. Unahan na tayo ng labo. So, yun, may alimango dito. Ang labo lang. Yun, sa sigpaw na natin, mga kalagaslas. Pasok na. Yun, oh. Kalagaslas, oh. Laki. Makaisa tayo. Taib na kasi. Talian muna natin to. Labo dito. Ganun papasok sa akin eh. Maliliit na ilog. Dami pang hipong maliliit. Sayang, may alimango lang tayo sa sigpaw. Kaisa na kagad tayong alimango. Nasibad, pre?
Meron tayong kasama dito, namimiwas. Talian muna natin ating alimango. Tayo lulusong ulit. Yan mga kalagaslas, yung ating kasama, ating kumpare, namimiwas siya. Ayun ang ating huling alimango, kahuhuli lang oh. Siguro mga kalahating kilo yun. Yan, malaki-laki na ang tubig. Makakatilapia na tayo nito. Tilapia at alimango. Nakaisa na tayo eh. Isang alimango na inalaki ng tubig eh. Ito mga kalagaslas, may tilapia na. Sa pool. Isang piraso na tayong tilapia. Malalim ng tubig. Malalim na. Tawid tayo. Ito may banak. Naku, sa ako si Bat agad. Ang bilis. Ito mga kalagaslas, may tilapia rito. Siya pool. Laki oh. Kalagaslas oh. Katusi na tayong tilapia. Sana magsunod-sunod. Wala yung banak kong hinahabol. Laki ng banak ay nawala.
Baka naman nandito sa tabi. Nasadsad kasi yan eh. Ito yung tilapia. Daming mangingilaw sa baba. May tilapia na rito, hindi lang gaano kalakihan. Ito isa, pwede na to. Pamprito na to. Yun. Mga kalagaslas, oh. Madalang ang labas pa. Dami kasing mangingilaw, nabubulabog. May mga maninisid pa. Talagang magiging huli lang natin ito eh. Tsamba. Kasi sa daming nagbubulabog. Daming maninisid, may maglalambat sa spot na ito ngayon. Dito ata mga kalagaslas, parang meron dito. Ayan, atras o tilapia ito. Bananatan ko na. Eh. Sa pool. Ang hirap lang, hindi ata makukuha. Oops. Pero mga kalagaslas, eh, maipit yung nakuha ko. Yan mga kalagaslas, oh. Napakadalang po ng hayop mga kalagaslas. Kaya tayo eh. Hayop pa isa-isa. Sana naman tayo makapag-uwi ng maganda-gandang huli. Sa layo po nitong dinadayuhan namin ito eh. Tapos wala pang mahuhuli. Pa isa-isang tilapia ito mga kalagaslas meron dito. Ulo ang tama. Liig. Pa isa-isa lang talaga. Napakadalang. Kakatikim ata ng lugi sa pangingilaw ngayon ah.
Sa hirap nitong spot na to. Tapos biglang dalang ng isda. Isa-isa. Walang gagawa kung hindi magtiyaga. Pwede na yun. Wala eh. Layo-layo. Di pa ata tinamaan. Akala ko di pa tinamaan eh. Ito, mga kalagaslas, may isda rito. Ayan, layo. Oh, huli. Headshot. Patay kaagad eh. Tubi yata to. Hindi kasi. Ang bilis. Napakatuling isda nun. Takot sa pana. So, mga kalagaslas, magandang umaga. Uwi lang natin. Meron tayong konting huli. Ito ang ating konting huli, oh. Isang piraso tayong alimango. Muntik na tayo malugi sa lakad natin ngayon. Ayan, ang huli ng... Uy, laki. Konti lang huli namin ngayon. Ito, mga kalagaslas, oh. Ilang pirasong isda. Yan, ilang pirasong hipon. Ito, isang alimango, mga kalagaslas, nga pala, oh.
Yan, mga Kalagaslas, ang huli natin ngayong gabi. Ayan o, may pang-ulam pa rin naman. Ayan, may isang pirasong sugpo tayo, isang pirasong alimango, ilang pirasong maliliit na suwahe. Tapos yan, tilapia, banak. So, ayan, mga Kalagaslas. Thank you for watching. Ito lang ang ating nakayang bigay sa atin ng ilog.